Hindi na, kuya.
Pag sa isda, huwag nyo kami isipin.
Sige, sige, sige.
Huwag nyo kami, huwag nyo kami isipin sa isda.
Nakakaya naman.
Loko talaga to si Zico kanina.
Teka lang ha. Anya, talagang makulit.
Magpapapalit si Kuya Rain.
Kaya nga eh. Jay, diyan ka na, Jay. Pag sa tao, kuya, wag nyo kami isipin, kuya.
Sobra kami sa kakatao. So, sige naman.
Wag nyo kami isipin sa tao. Oh, di ba? Buti pa si Meng. Meng, mahulog pa sa dagat, Meng. Sabi ko sa'yo. Kaya lagi niya lang kami binubusog.
Nahihiya ba? Paano ba kami makakabawi?
Wala lang kailangan bawi-bawi. Makapasya lang kayo. Magkita-kita lang tayo lagi.
Aba.
Dapat tayo nagkita-kita tayo ulit.
Hey, kuya, pupunta kami dyan sa isla sa susunod. Babawi kami. Promise yan.
Yeah. Menggi, oh. Hoy! Kuya Man, Kuya Man.
Talon ka muna.
One. Sige, one, two, three.
O, Jayo, ikaw din. Salamat! Buhay Isla! Maraming Kuya Kap.
Salamat po.
Thank you.